Eto ang malupit. So, di ba sabi ko po sa inyo, eh, ang aking pong layunin naman eh, puro pauwi lang ng bahay. So, di ba, naka-double booking po ako ng from Taguig to Caloocan South. Along the way, nakakuha naman po ulit ako pang triple booking. Finally, nakakuha na po ako ng booking. Grabe. Kada swipe ko, ayaw, <laughs> ayaw pumasok sa akin. Siguro mga anim swipe, ayaw pa rin. Swipe, ayaw pa rin. Swipe, swipe, swipe. Ayaw talaga go. Finally, nakakuha po ako ng booking. Kala ko, hindi ko alam ba't ganun. Dati po kasi, or nung mga nakaraan, pag kada swipe ko lang, ano, nakukuha ko agad. Ngayon, hindi eh. Ang hirap. Hindi ko alam <laughs> ba't ganun po eh. So, lagi lang lumalabas, don't give up. Ba't kaya <laughs> ganun? Hindi ko po alam kung bakit ganun eh. Pero ngayon nakakuha na po ako. Dito po siya sa Mandaluyong. Tapos dadalhin ko po siya ng Makati. So guys, update ko po kayo ano, pag nakuha ko na po. Good morning po. Sir, Lalamove po. Tatanong ko lang po kung ano po yung dadalhin po natin sa Makati. Thank you po.
Makati?
Ay, sorry, Taguig. Oo. Apo.
Taguig po.
Oo, sorry, sorry sir, Taguig po pala.
Po. Mali dito.
Ah, okay. Copy sir, on my way na po ako. Salamat po.
Ah, sige po, sige, ingat po.
Okay, thank you po. <laughs> Nalito pa ako. Makati, kaya sabi niya, ah, Makati. So guys, natawagan ko na. On the way na tayo sa ano, sa pick up point. Update ko po kayo. Please pa-subscribe naman po ng ating pong YouTube channel. Salamat po. Guys, ito yung first booking natin na dadalhin po natin ng Taguig. So ayan guys. Oh, limang sakong mga ganto, dishwashing. So dalhin na natin to guys. First booking, nahirapan tayo kaninang mag-swipe. Let's go! Guys, maulan na naman po ang panahon natin.
Stay to the left to BGC off-ramp.
So ingat-ingat po tayong lahat. At I pray na ano, <laughs> maka apat o lima tayong ano booking hanggang makauwi tayo ng ano, ng bahay. So let's see guys. At yun, dahan-dahan lang tayo mag-drive kasi ano, maulan. According kay Waze guys is eto po oh, 21 minutes nandun na tayo sa drop off. So ayan, Taguig po yung ano natin, yung drop off. Update ko kayo guys, salamat po. Hello po.
Hello, saan to?
Lalamove po, nandito na po ako sa may Motolite, tapat po ng 7-Eleven po.
7-Eleven. Ito yung pick up, nag-pick up. Ikaw yung pick up ng mga dishwashing.
Apo, sir. Apo. Apo, apo.
Sir, diretso ka lang, sir. Sa may sementeryo lang kami, tapat. Ano, ang harap, may makikita kang, ano, sa kanan kaming banda eh, kanan. Diretso ka lang, sir.
Diretso lang po.
Pa, ito na yung lalamove, i-guide mo siya, oh, pa.
Guys, idadrop ko na po yung first booking dito po sa Taguig. Bali limang kahong po itong dishwashing. At may free pa nga pong dalawang bottle. Guys, pasubscribe naman po ng ating pong YouTube channel. Salamat po. Guys, naibaba na po natin yung first booking natin. So, nagbigay po sila ng ano, ng 400. So, goods na goods kasi 300 plus lang po yung dapat po nilang bayaran. Salamat po sa tip, ma'am and sir. At yun po, while waiting kanina, ayun, hindi ko po sa inaasahan, naka-accept ako. So dito lang po sa Taguig, tapos Taguig to Taguig, credit. Ang problema along the way, nung moving na tayo, <laughs> kinancel niya po. So ang ginawa ko, gumilid muna po ako kasi ayoko po yung andar ng andar. So sana makakakuha tayo pa north. Ayun ang ano natin hanggang sa makauwi. So guys, update ko po kayo. Marami pong salamat at maulan po. Ingat po tayong lahat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, <laughs> medyo umaalat tayo <laughs> ngayon. Kasi kada swipe ko, naunahan ako. Hindi naman ganito ko dati. I mean, hindi naman ganito yung apps ko dati. So, ewan ko ha. Pero guys, eto, nakakuha po ako ng ano, ng pang second booking, which is dito po sa Taguig, tapos dadalhin ko po ng South Caloocan. So, tama no? South Caloocan. Opo, Caloocan South. 406. Pero pooling po siya. Kinuha ko po siya kasi at least medyo malapit na ako sa area ko. Tapos itatry ko na ano, itatry ko na siya ay ma-double booking kasi sayang naman, pero sana talaga makakuha ko ng pan-double booking niya. So, ayan guys, tawagan ko lang po kasi <laughs> medyo alat ngayon. <laughs> Hello po.
Hello, sir. Yes po.
Hi sir, magandang hapon sir, o magandang tanghali po. Sir, lalamove po sir. Nandito na po ako sir sa may Metrobank.
Papaintay na lang po ako sa may mismong parking ng ano, sa tapat lang nun, sa parking ng Puregold.
Ah, okay sir, alos nandito lang din naman ako sa may ano, sa may entrance ng ano, ng Puregold. Nasa may parking lang din ako sir.
Apo, dun, sa may parking sa likod na, sir. Kasi doon ako eh.
Sir, tama dito sa may Metrobank.
Apo, diretso lang po kayo doon. May makikita kayong parking ng Puregold.
Ah, okay, copy, sir.
Pero huwag kayong papasok.
Okay, copy, sir.
Doon na kayo sa tapat.
Guys, <laughs> hindi ko po alam kung ano po talagang nangyayari for today's video. Kasi first time ko po na-experience na pag nagsaswipe po ako, hindi ko nakukuha. Hindi ko po alam kung bakit kasi before naman, kada swipe ko, nakukuha ko. Hindi ko talaga alam eh <laughs> kung bakit nagkaganon. Although nakakuha ko ngayon ng ano, pang second booking. Eh, inano ko siya, ginrab ko siya, kahit pooling siya kasi naisip ko pa Caloocan South, so medyo malapit dun sa area ko. Kasi sayang yung mga bookings kanina, guys. Kanina puro ano eh, 600, 500, 600, 500. Hindi ko siya nakukuha. Tapos puro priority, hindi ko nakukuha. Ang bibilis ng mga kamay nila. <laughs> So ayun guys, na-share ko lang po sa inyo. Hindi ko po alam <laughs> kung bakit eh. Pero ano, busog naman ako. <laughs> So guys, update ko kayo pag nakuha ko na tong second booking natin. At ayun, marami pong salamat sa inyo sa patuloy niyo po na suporta sa akin pong pagbablog na makalibre po ako ng <laughs> gasolina pa uwi ng bahay. Salamat po guys at ingat po tayong lahat. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Ayan guys, nakuha ko na po yung pang second booking natin na pooling na dadalhin ko sa ano, Caloocan South. So ito po yun guys. Ayan, maulan kasi kaya si ito pong pinag-pick upan po natin, siya po ang naglagay sa likod, hindi niya na po ako pinababa. So goods naman at sana masabayan po natin. Update ko po kayo guys. Ayun guys, sakto. So sabi ko kanina sana na ma-double booking ko itong ano, Caloocan South. So good news guys kasi nakakuha po ako ng pang double booking nitong ano, Caloocan South. So parehas Caloocan South at according kay Waze ay 9 minutes nandun na tayo. So ayun, tawagan ko lang po yung ano natin, yung sa pick up point. Ayun guys, <laughs> nakausap ko na po yung ano, yung pipick upan po natin dito para doon sa pang double booking natin na Caloocan South din. So sabi niya is Tipas Hopia daw po yung pipick upin ko. So ayun, hindi lang po natin alam kung gaano karami, pero goods naman yan, kayang-kaya yan. At least ano guys, na double booking <laughs> natin. So medyo kanina ano ako, medyo na Hindi naman na-disappoint. Medyo nalungkot lang ako <laughs> konti kanina kasi ano, hindi ako makapag-swipe. Ang ganda-ganda ng booking kanina. Siguro ano, nasa pitong beses. Ewan ko ba? <laughs> Pero ayun, okay naman, naka-double booking na tayo guys. So, pwede na nating sabihin na ano, nakapangatlo na natin to. <laughs> Ayun guys, update ko po kayo pag nakuha na po natin yung pang double booking. Marami pong salamat guys. At maulan, kung wala naman po tayong ibang pupuntahan, pagpaliban na lang po natin, sa bahay na lang po tayo. Panoorin nyo na lang po yung <laughs> vlog ko. <laughs> Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat. Guys, nandito na ako sa ano, pangalawang booking natin <laughs> na pan double booking na dadalhin sa South. Tingnan nyo guys, pala yung ayun, dito pala yung ano, gawaan ng tipas. Ayun oh. <laughs> Sakto. Baka makabili ako. <laughs> So tignan muna natin guys, ayusin ko lang ito sa sasakyan. Thank you po. Ayan. Ayan yung mga tipas na dadalhin ng Caloocan South. Ito. Ayan. Dami guys oh. Puro Caloocan South yan. Oh. Eto pa. Oh, ang dami. Ayan guys. Eto pa. Ate, thank you. Bili ako tinong ano. Thank you. So yan guys, ayusin ko lang to. Aha. Para ito, ay sorry. Mailagay natin dito ng maayos. Ayan. Oops. Yan. Wait lang. Ah. Ang dami. Ah, sorry. Ah. Pag ganyan. Yan. Wait lang. <laughs> Ito pala ganyan. Yun. Ito kasi monitor to eh. So yan guys yung dadalhin natin ng Caloocan South. Ito yung regular. Ito yung pooling. So goods na goods yan guys. <laughs> Dali na natin, update ko kayo. Pero bibili muna ako, mukhang masarap. Dami. Oh. Iba't ibang flavor.
Iba't ibang flavor ng tipas. Guys, ayun, nakarga ko na yung ano, <laughs> mga tipas. Ay, nabasa ako. Okay lang. So, ito po siya. Ang dami. Tapos, syempre, ayun, bumili po ako. Ano lang po ito, 47. So, naisip ko parang maganda magnegosyo na ito ah. Extra income din. Kaya po kinuha ko po yung ano, yung contact number. So, ayan guys, update ko po kayo pag na-deliver ko na po itong dalawang Caloocan South. Guys, pakita ko sa inyo. <laughs> Ay, eto kanina. Ayun oh, Baguio. Oh, 3849. <laughs> Kaya lang, may sakay ka ba niya pabalik? <laughs> So, ayun lang guys, natuwa lang ako kasi ang laki. <laughs> Guys, ito po pala yung tipas na binili ko, assorted. So, 47 lang po ito. Medyo nagutom na kasi ako, so titikman ko na lang muna. Isa lang. Sabi ko, ano eh, sana eh, pang pasalubong. <laughs> So, kuha lang ako isa guys. Naisip ko talaga na ano, baka pwedeng mag ano, extra income, magbenta ng ganito. So, pag-isipan ko guys, kaya kailangan diskarte lang tayo sa buhay. 'Di ba? Guys! <laughs> Update po! Eto! <laughs> Eto ang malupit. So, 'di ba sabi ko po sa inyo, eh, ang aking pong layunin naman eh, puro pauwi lang ng bahay. So, 'di ba, naka-double booking po ako ng from Taguig to Caloocan South. Along the way, nakakuha naman po ulit ako pang triple booking. Caloocan South to Marilao. <laughs> Inaccept ko na tapos tinawagan ko si sir. So, sabi niya, eh, mga ano, frozen goods ang dadalhin po sa Marilao. So, nakiusap ako, sir, sabi ko, ibababa ko lang to sir itong ano ko, first and second booking kasi malapit na. O, yung isa po kasi, ano, 5 minutes na lang, tapos yung isa <laughs> 7 minutes. Pumayag naman siya. So, sakto guys, para ano, para hindi na ako maabala kasi guys, ang kagandahan nito, eh malilibre po ako ng ano, <laughs> ng toll fee. O, 'di ba? Naka triple booking na ako. Nalibre pa ako ng toll fee at mas nalibre pa ako ng gas. So, guys, <laughs> may purpose naman po pala talaga ang Lord. So, ayun talaga yung ano, minsan kasi pag pinanghihinaan tayo, parang minsan bumibigay tayo, no? So, Ano, lesson learned na kasi kanina, 'di ba, inaano ko sa inyo, sinasabi ko po sa inyo na bakit kaya ganun? Hindi ako maka-accept accept, which is totoo naman. <laughs> So, good news. Later on, naging good news na ayun, triple booking tayo <laughs> ngayong pauwi. Thank you, Lord! <laughs> So, 500 plus, tapos libre pa ako sa gasolina, libre pa ako ng toll fee. So, ayun guys, update ko po kayo. Ibababa ko muna po itong ano, first booking natin. Salamat po guys. At ingat po tayo at maulan. <laughs> Thank you, Lord! Woo! Woo! Triple booking! <laughs>
Hello.
Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, nandito na po ako sa may mga nakapila po na mga motor, mga tricycle.
Ah, sige na. Ah, sige, pababa na po.
Sige ma'am, kulay orange po yung kotse ko po. Salamat po. Thank you po.
Okay, sige.
Ayun guys, natawagan ko na tong ano, tong first booking natin na ano, monitor to, monitor ng computer ata to. So yun, pababa na daw siya ng bahay nila. Sakto! Thank you, Lord! Triple booking! <laughs> Triple booking guys for the first time! <laughs> So ayun po, ito po yung pooling na galing po ng Taguig na hinatid po natin dito sa Caloocan South. So thank you po ma'am. Guys, nababa ko na yung ano, <laughs> yung isang pooling na nakuha po natin sa ano, sa Taguig. So goods na goods guys kasi malapit lang. So i-deliver ko naman po ngayon itong mga tipas. According po kay Waze, ito. Yan, 3 minutes po, nandun na po tayo sa ano, sa drop off nito pong mga ibababa nating tipas. Tapos, babalikan ko po yung ano guys, kukuhanin ko naman yung dadalhin po natin ng Marilao. So update ko po kayo guys pag nababa ko na po itong mga tipas. Salamat po! Triple booking! Guys, ibababa na namin itong tipas. Unahin natin to. Ay, ito. <laughs> Sir. <laughs> Sige ba? <laughs> Yan, dito ko na muna. Tulungan natin si sir. Hindi ko para sa ibaba. <laughs> Okay. Yan. Balik tayo dun. <laughs> Eto. <laughs> Madami to guys. Yan po. Tapos ito pa. Ang dami pala niya, sir. <laughs> Paninda po, ano? Ayun, oh. Paninda nila, sir.
Siyempre, kailangan natin tulungan.
Bablog ka pala.
Oo po, sir. <laughs> Pinablog ko po yung mga inaano ko eh, dinadrop ko po. <laughs> Ayan guys, ang dami po nito. So ito po yung mga tipas, hopya. Kung ano-ano pong flavor po yan. So, ayan guys. Nadala na natin. Thank you Lord. Wala pong baha. <laughs>
Turn left on General.
Guys, na-drop na po natin yung mga tipas. Ang bait ni sir. Hindi niya na kinuha yung 5 pesos. Ginawa niya ng 500 yung binigay niya po sa atin. So, pipick upin ko na po yung pang triple booking natin. Woo, thank you Lord. Dadalhin po natin sa Marilao. Update ko kayo guys. Salamat po. Ito po yung dadalhin po natin ng Marilao. Ayan o. Paa ng baboy. <laughs> Ayan po. Tatlong bag.
Reject.
Ah, okay. So, ayan guys. Ayan pa isa. Ayan o. Ah. Parang, sir, ang sarap yan ng ipata.
Pata, pampata.
<laughs> Pampata nga po. So, ito guys.
Pahiramin ko yung lisensya niyo po.
Okay, sige sir. So, yun guys. Update ko kayo pag na-drop na po natin to. Thank you po. Guys, <laughs> update ko lang po kayo. So, nakuha na po natin itong mga paa ng baboy. Oh, pata daw yan guys na lulutuin. Ba siguro may karinderya yung pagdadalahan natin nito. So, ayun guys, <laughs> triple booking. I don't know kung last na ba to. Pero usually, di ba, gano'n naman po ginagawa natin na pauwi lang. So, nakalibre po ako dito ng gasolina. Nakalibre po ako dito ng toll fee. Tapos, ang babayaran po na itong dadalhin natin sa Marilao is 558. So, ayan guys, update ko po kayo. Thank you Lord kasi sa kabila ng hirap ako kanina na ano, na mag-swipe, na magaganda rin yung booking, eh may plan pala siya sa huli. So, ayun guys, update po kayo. Update ko po kayo guys. Maraming maraming pong salamat. And don't forget to subscribe my YouTube channel. At syempre, mag-ingat po tayong lahat. Triple booking! Ayun guys, ayun, binababa na yung, anong tawag niyan kuya?
Pata.
Pata. Yung isa nandala na doon. So, sakto sir, sige po, thank you. Ito pa isa oh. Magkano kaya isang pata dito sir? Mura lang.
Eh, kasi na ganyan.
Nakakabili sa kanya ng 300 eh.
300. Pero pag sa palengke na yan, sir. <laughs> Ayun guys, nababa na yung dalawa, ito na lang. So update ko kayo guys, thank you po. Thank you kuya. Guys! Ayun! Nababa na po natin yung frozen paa o frozen tapa. So dito po yan sa Marilao. Sakto guys. Eh kasi taga Marilao ako. So uwi na. <laughs> So bali po medyo nagkamali po sila una ng ano ng pin. Yung unang pin po kasi na ano na sa drop off is doon sa MacArthur. So mali po. Kaya nung sabi po nung ano nung itong huling nakausap ko, papunta daw po ng Divine. So yun guys, alam ko naman kung saan yung ano, yung drop off na tinutukoy, kaya hindi ko na winaze. So sabi ni sir, ayun, magdagdag na lang daw sila ng ano, ng 100 pesos. So kasama yung toll fee, bali po ang binayaran nila is 750. So may tips din si sir na ano, na ilan ba? Kulang-kulang mga 7 <laughs> pesos. Pero pwede na. Tapos plus yung 100 pa. So okay naman. Tapos malapit na rin tayo sa area. <laughs> So ayun guys, nabanggit ko lang din sa inyo. Salamat po dahil ano, naka 4 bookings po tayo. Tapos yung una, ay yung pangalawa, eh triple booking. So thank you Lord kasi kahit medyo na-delay tayo kanina kaka-accept, eh may plano pala ang Lord. So ayun guys, pakita ko sa inyo yung suma total po ng kinita po natin ngayon. Ito guys, ito po yung kinita natin ngayon. So bali po yung gross, ayan, kung nakikita nyo, is nasa 1,818. Yan. Tapos may 20% po si lalamove, meron po siyang 363.60. Yan guys. Tapos yung total revenue, ayan, 1,454. So plus 100 pa po yan kasi nagdagdag po ng 100 pesos. So 1,554. Sinama ko na po dyan yung 100 pesos na dinagdag. Tapos guys, syempre magagasolina po tayo ng ano, ng 500 pesos. So, meron na lamang po tayong 954.40 kung di po ako nagkakamali. Plus, nagtatabi po kasi ako ng 200 pesos per biyahe. So, 954. So, meron na lamang po akong 754.40. Tapos, bumili po ako ng tipas, ayan. Although, sa sarili ko pong pera <laughs> yan. Doon po galing po sa wallet ko yan. So, hindi ko na rin pala kukumputin yun. So, ayun po guys, meron po tayong suma total na 754. So, dahil niles na po natin yung gasolina tapos yung sa maintenance. So, ayun guys. Tapos nalibre pa tayo ng toll gate, nalibre pa tayo ng gasolina. Tapos naka triple booking pa. Wow, thank you Lord. <laughs> So ayun guys, nagpapasalamat ako. Syempre, una sa Lord dahil ano, nakakakuha tayo ng nakakadiskarte tayo sa tulong niya. Kasi ang hirap po talaga ng wala po tayong <laughs> diskarteng ginagawa dahil ang mamahal na po ng bilihin. So balak ko naman po guys sa mga susunod, eh magtitinda po ako. Gusto ko po magtinda ng tipas. Kasi nagandahan po ako sa presyo. Mura ko lang makukuha. Tapos ano guys, pwede ko siyang ibenta ng ano, ng 60 pesos. Tapos yung malaki 100 <laughs> pesos. So yun yung gusto kong diskarte guys, para ano, na may extra income pa. So balak kong magtinda kung ano pa yung pwedeng rakitin guys. So ayun guys, maraming <laughs> maraming pong salamat sa inyo. Na-share ko lang at sana po ay huwag po kayong magsawa sa aking vlog at huwag niyo na naman pong kalimutan na mag-follow po sa akin pong YouTube channel. So ayun guys, maraming maraming pong salamat. On my way na po ako sa bahay. Malapit lang ako dito pala sa drop off. So sakto. <laughs> God bless po sa atin at yun, mag-iingat po tayong lahat at see you po sa next vlog. God bless po.